Yon, good morning mga guys. Dito tayo ngayon sa Pisak. At try uli natin mag-vlog kung ayos pa ba yung at inayos na natin yung cellphone natin. Kung maayos na ba. Yun. Papuntang saan papunta to do? Butuan? Ay, papuntang Butuan ang aming pangarga ngayon mga idol. Shout out dyan sa inyo. Yun, sa tagal-tagal ng panahon na hindi na tayo nakapag-vlog dahil nga yung ating cellphone eh wala na. At pinaayos natin mga guys. Sana maging maayos nga. Ayan, nandun yung mga tropa natin. Yun, shout out dyan sa inyo at sa mga subscribers ko at sa mga silent viewers dyan. Shout out po. Muling nagbabalik po ang matagal na nawala. Ganon pa rin ang ating gawain dito mga guys. Hindi pa rin nagbago. twenty twenty-five na tayo. Ganon pa rin. Taas. Taas ng pato ng container oh. Puro bagong container nila ngayon. Hindi sila nagtipid. Shoutout nga pala sa mga tropa ko dyan, mga vloggers. Si ano, Maskarang Vlogger, si Farmer Boy T V. Shoutout sa inyo mga idol. At si ano, yung dalawang prinsesa natin, si Princess Freya at si Mamilet Vlog. Shoutout po. Si Badong, shoutout. Yun yung ano namin mga guys, yun yung pinaka head namin dito. Yan o, yung nakasando. Yan yung pinakaulo dito.
Wala akong ulo.
Oh, yan. Si, wala yan, hindi yan sumusunod. Talagang yun talaga sa kanya, yun yung gagawin niya.
Yan yung, yan yung kailangan sundin, hindi pwede suwayin.
<laughs> Oh, hindi pwede suwayin. Kahit anong utos, hindi yan susunod. May sariling ano yan.
Gulo ang mundo.
Hindi ka magtagal, maging vlogger din yan eh.
Pagkagulo ang mundo.
Magulo ang mundo.
Piyesta yan sa kanila bukas. May piyesta. Hindi man lang nag-imbita.
Hindi nagyayaya.
Oh, hindi naman kayo kakain, iinom lang naman kami. Yon, sa lahat pala ng mga tropa natin dyan sa Tondo. Happy Fiesta sa inyo, Santo Niño.
Wow naman! Wow! Wow!
Yon mga guys, mamaya uli at ipapakita natin dahil may pick up uli kami.
Tropang magat yan.
Yon, tutulong muna tayo sa kanila mga guys, kahit maglagari man lang. Para di sila magalit. Nagalit kasi mga yan. Kailangan. Kailangan na pala natin bumili ng panibagong lagari. Yon, shout out. Mamaya na, saglit lang. Maglagari lang tayo. Matapos yun.
Para di mabangga. Ato, baba mo yan, do. Go. Baba mo yan. Oh. Kaya mo yan sa baba do, dahil
Ha? Di naman. Kaso, dami tasan eh. Napadami.
gatas eh.
Yan yung mga kasama natin ngayon. Mga magsi-senior na yan mga <laughs>
Senior ka agad.
Papal- papalitan na daw ng opisina yan. Naghanap na ng panibago. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Pero kahit ganyan yan mga idol, matindi yan, masisipag yan mga yan. Lalo na itong mga itong nakasando, nako. Wala kang tulag kabigin dyan.
Hmm,
Ganyan lang. Yan na mga guys, at i- kino-close na natin. Kino-close na pala niya. Hindi pala natin.
Kami, malaki.
Oo, yung taong ano, taong taong puro ulo.
Rasa. Ang rasa.
Tapos si Jaja Krapin na lang uli yan mga idol. Ayos na yan. At ito yung mga loss natin. At yan, hindi nakasali yan. Medyo makulimlim mga guys. Kaya masarap magtrabaho. Kaya hindi mainit.
Wala, gusto ko yung
Yun, shout out dyan sa mga probinsya natin dyan.
sa Maluma.
Lalong lalo na dyan sa Zamboanga. Ang ating mga tropang kuwero dyan.
Mga may... Kaya hindi na ano.
Ganun pa rin ang trabaho natin mga guys. Pulido pa rin. Kailangan nakabalot talaga yan. Para walang singaw.
Yung sigaw sa ilalim eh.
Yan o. Oh. Pati yung ilalim niya, binalutan ko na yan eh.
Ah.
Hmm. Sige, pasuro na at para makapick up na uli.
Yun oh.
May pa-air shipment pa tayo mamaya.
Yun oh. Ba, eh, eh, overtime na naman eh.
Hindi ka ba nagsasawa sa overtime? Halos wala na nga mailalagay yung sahod mo. Yan, S M Butuan pala to mga idol. Shout out dyan sa mga ano, taga Butuan, mga Bisaya, mga Bisaya dyan.
Waray. Waray. Wala.
Uh, mayong buntag sa inyo ang tanan, mga idol.
Mga idol.
Ah, may mga subscribers tayo dyan. Yon, kay Boss Heromo Dodoy pala dyan sa ano, sa Dipolog. Shout out sa inyo, idol. Kay ano, kay Menes Hunter.
Ano?
At kay twenty Wheels T V, shout out sa iyo. Shout out sa inyo.
Sa gilot mga yun eh. Tapos may patrol. Tapos may karton pa pala rito sa
Box tsaka ano, bandage.
Galing talaga mag-jackrap yung kumpare ko, mga idol, oh.
Siyempre.
Tingnan nyo naman, guys. Oh, ang galing yan. Oh, tanyo, wala man lang kakunot-kunot. Oh.
So, uh, ano yun, kulubot.
Walang kulubot.
Finish siya.
Ang kinis. Talaga naman, siya lang yung mag-isa tumira niyan. Oh.
Yung mga nakikita ko yan.
Tingnan nyo. Pina, pinaplantsa talaga niya, oh. Talaga naman tao na to.
Three.
Nako. Nako, ang galing talaga, oh.
Three.
Hmm. Sarap pala pag ganito ang buhay, mga guys, oh. Pa-video-video ka lang, oh.
Three.
Hmm. Sana ganun din pag-upload natin ito, maliwanag din. Hindi malabo.
Yan, kaya malinaw.
Yan mga guys, nagpalit tayo ng L C D. Kaso nga lang, hindi original yung L C D na ano, mga replacement lang. Mas, nalaglag kasi ito mga guys, cellphone natin sa may ano, sa may Roxas Boulevard. Buti na lang, hindi nasagasaan ng kotse. At wala pa tayong budget pang palit dito. Kaya medyo matagal tayo na wala sa ere. Mga short short video lang muna ang tinira natin. Walang kunot, wala talagang kunot, oh. Tingnan mo naman sa taas, grabe, oh. Oh, pinutol na ka. Walang kakunot-kunot yan. Walang kahangin-hangin. Oh, Jesus Mariosep. Grabe. Uy, so, talaga naman. Uy, uy. Uy, didilaan pa niya yan pagkatapos. <laughs> Ah, ang galing. Ito yung sitwasyon ngayon dito mga idol. Noong December, November pa lang yata yon. Ano na, kanda ubusan na ng container. Ngayon, tingnan nyo naman. Halos na rin wala, walang paglagyan yung container. Grabe, punong-puno. <coughs> Kanina dito, bago ka pumasok. Pahirapan. Traffic dito sa loob kanina.
At yun na nga, uh, medyo nagpahinga muna tayo sa vlogging. Ilang buwan din yata wala tayong ano, upload na video. Purong tinira natin, puro mga short videos lang mga idol. Ngayon, try ulit natin bumalik sa ano, sa tawag nito. Basta yun na yun. Ano ba yan? Good morning dyan sa ating mga ano, mga O F Ws dyan. Yung mga hindi nakauwi nung December. Kaya nyo, at makakauwi din kayo. Yun, shoutout kay Maskarang Vlogger at baka nandito pa siguro siya sa Pilipinas. Yun, naibsan na rin yung traffic dito kanina. Grabe. Puro container, kanda sa, sa bayan yung mga nag ano, stripping tsaka stopping dito. Dito to mga guys sa may ano, Honorio Lopez Boulevard. Yan mga guys, nandito na tayo sa labas. Ang oras natin ay alas onse kuwarenta y singko. Pumuputok. Ah, tayo pupunta tayo ng Parañaque. Mainit kasi tumambay doon. Katabi mo puro mga container, kaya mas maigi pa bumiyahe ka na lang. Iinit pa ang ulo mo doon. Ito yung balot todo. Kung gusto nyo bumili ng mga daing na isda, pumunta na kayo dito. Amoy pa nga lang dito, solve ka na eh.
Bilat na.
Hmm.
Yan, no? Tuyo.
Alam mo ha, ayan o.
Pero yung iba dito talaga namimili sa ano, paninda nila doon. Oo. Yung si Kempong, yung sila ano, Elma, Rizal,
Hmm. Halos itong kahabaan na to mga guys, puro to mga ano, tindahan ng mga ano,
yung ano nila Winda. Oo. Sila, sila sila namili doon eh.
tawag sa Bisaya, bulad.
Tuyo. Punta doon. Tapos titinda nila sa sa Divisoria.
Tindahan ng mga tuyo, yan na. Walang basa, puro tuyo.
Mm-hmm.
Hmm. Pagdating natin dyan sa may tulay, dyan sa unahan mga idol, ano na yan dyan, Navotas na. Ito yung boundary ng Maynila tsaka ano, Navotas.
At tayo mag-skyway tayo mga guys. Para wala ganong ano, walang traffic. Yun. Yan mga idol, nandito na tayo sa Makati. Shoutout dyan sa mga kumakain na ng ano, tanghalian. Alas dose na po, alas dose diyes. Dito nga pala tayo sa Skyway mga guys. Dito tayo dumaan para hindi na tayo matraffic. Traffic nito pagbaba na lang. Chill chill ride lang tayo mga guys. Araw nga pala tayo ngayon ng Sabado. Nakakamiss din pala mag-vlog mga guys. Yan. Shoutout dyan kay Senator Bong Go. Ayaw lang kabalaka dong, madaog ko, madaog man ka uli. Yan. Ano niya yung mga malak, mga naglalaki ang kabuti dyan mga idol. Exit na tayo. So ayun na mga guys, nandito na tayo. Nandito na ulit tayo sa warehouse. Dito na ulit tayo magpi-pick up. At yung mga alam na kung ano to. Tayo, nandito na ulit tayo sa ano, Starbucks warehouse. Yan. Yan ang pipick upin natin papuntang Iloilo. Yung pangarga natin mga guys. Yung pangarga natin oh. Minamarkingan na. Yan pa. Doon. Doon yung truck natin na nakabukas. Shout out dyan sa Iloilo. Ating mga tropang Ilonggo. Yan kay ano sa Guimaras, kay ano kay si Badong, shout out sa iyo idol. Kamusta na?